Hello mga kasari, good morning. Ayan, kararating lang ni Kuya Dave, galing sa palengke, namili ng mga, syempre wala na tayong bigas. Ayan o. Wala nang bigas kahit na isa. Tingnan natin yung sasakyan, punong-puno daw sabi niya. Yan, puno pala talaga. May dalawang sako dito na bigas.
Mahal ang yelo. Pula na lang.
Ayan, puno. Sa likod. Sa likod niya pala nilagay yung iba. Ayan. Mahal na. Mahal ang yelo. Nagtaas na pod.
Wala lang pula. 3-1 lang.
Yeah. Ha? Wala. Ayan, hakot Kuya Dave. Ang dami. Yung cart mo. Wala pa yung cart. Ano yan? Lubi?
Lubi.
Daming lubi. Bulad na? Okay mga sisi, ito na yung nabili ni Kuya Dave na bigas. So, 6 na sako lang muna kasi ito lang yung makaya ng aming sasakyan. So, 25 kilos lang ang binibili namin. Hindi katulad noon na 50 kilos bawat sako. So, ngayon ay maliit na sako na lang yung binibili namin kasi minsan may bibili ng kalahating sako. Kaya ito na yung binibili namin. So, ang price nito is 1,310, 7,800 ang 6 na sako. Before kasi, yung binibili namin is kulay yellow na kuha ko. Pero sabi ni Kuya Dave, nagtaas na daw ang kulay yellow, 1,345. Kaya ito lang muna. So, benta namin is 60 pala, 60 ang kilo. Tapos yung aming banay-banay is 57 ang kilo. Ayan na, nagtaas na ang bigas. Check nyo sa lugar nyo kung same pa rin ba ang presyuhan ninyo sa inyong bigas. Baka nagtaas na rin. And may mga item tayo na sabay na nabili ni Kuya Dave kanina. Nandito yung mga resibo. Ito ay yung mga electrical supplies na hinahanap talaga dito sa amin mga sisi. Ito yung Ecolom, branded to. Benta namin ng 115. So titingnan lang ni Kuya Dave kung hindi ba siya nagtaas. Bumili siya ng 10 piraso ng Ecolom. Ayan, branded to mga sisi. Next ay paint thinner. Mabenta to kung may magpipintura sa lugar ninyo. Ito'y kailangan na kailangan. Paint thinner. Tapos itong isa is solvent. Ayan. Solvent. Wala pa akong price kasi bago lang to. Si Kuya Dave na bahala mamaya mag-price nito. Lagay muna natin yung resibo. Tapos, bumili din kami ng iba't ibang size ng mga brush. Kasi yung ganito namin is naubos na. Daming naghahanap talaga ng mga paint brush. Ayan, tatlong size ang meron. Number 3, number 2, and number 1. Tapos add ko na lang din yung popsicle stick. <laughs> Hindi ito sa electrical supply mga sisi ha, sa palengke ito.
Bumili si Kuya Dave ng 1 kilo ng popsicle stick. Ire-repack namin ito ng tig 10 bawat pack. Tapos, ano pa ba? Dito tayo. Merong piwi na nabili si Kuya Dave. Tigli 5 to mga sisi. 5 ang green, 5 ang kulay red. So, benta namin ito dito sa amin kasi sa palengke lang to mabibili. Wala ito sa grocery mga sis. Benta nila is 20 pesos. Siyempre, benta namin dito is 25 pesos na. So, tigli 5 bawat kulay ng piwi. Tapos, meron ding cheese it. Ang cheese it parang 10 yata yung binili ni Kuya Dave. Ayan. 10 or 5. Tapos, ang movie, mas marami ang movie. Same pa rin, 25 pesos ang benta namin ito. Okay, tingnan natin yung laman ng trolley ni Kuya Dave. Bumili pala siya ng munggo. Lagay natin dito sa taas muna yung munggo. Meron pa palang tuyo. Saan na yun? Ay, ito pala mga tuyo. <laughs> Isinabit na ni Kuya Dave para hindi gapangin ng mga langgam. Okay, so next ay itong 3x16 na plastic para sa yellow. Ayan, lagay natin sa baba. Tapos tiny ordinary para sa uling. Yan. At sa iba pang mga, yung may bibili mga sisi ko. So yan yung ginagamit namin kasi manipis lang siya. Tapos itong tiny para sa bigas. Ayan, Bio Texas pa rin. Kaya pala mabigat to. Puro plastic pala itong pinamili ni Kuya Dave. Tapos ito ay medium size. Same pa rin siya para sa bigas. And ito pa rin. Plastic pa rin halos lahat. Ayan, para sa bigas pa rin. And next is ay ang, ano to, sibuyas na pula. Meron tayo ditong bawang. Ano pa ba sa ilalim? And meron tayo ditong last is luya pala mga sisi ko. Ayan oh. Okay, ito palang nabili kong stackable bin mga sisi. Ayan. Ang iba nito pala ay gamitin namin para sa aming mga electrical supplies pala. Ito pala yung isa sa mga inutos ni Kuya Dave sa akin na dagdagan ko daw para lagyan niya ng kanyang mga nabiling, wait lang ang tigas. <laughs> Ng kanyang mga nabiling electrical supplies. Wait lang. So, syempre, lagay natin dito yung mga brush. Yung mga brush na nabili ni Kuya Dave para mahiwalay natin ang mga sizes ng, ayan.
Okay, hawakan natin. <laughs> So, ito ay number 3. Lagay natin sa pinakataas. Yan. Para maganda na siya tingnan kasi napakakalat mga sisi pag walang ganito. Nilalagay lang namin sa tray. Yan o. Kasya na siya. Tapos, dito sa baba naman ay yung number 2. Brush number 2. Ayan. Parang ano siya. Parang hindi siya na-balance. Yan. Tapos, dito sa pinakailalim, yan, ito yung, ano, wait lang, ayusin natin. So, nakalagay dito yung iba't ibang size ng mga brush. And, madali lang talaga siya makita kapag nakahiwalay kasi malalaman mo kung ano yung mga wala ng laman. Kasi lagyan ko siya ng name dito, kung anong size at price. Kasi dito sa ilalim mga sisi ko, wait lang, pakita ko sa inyo yung aking lagayan ng electrical supply. Sobrang makalat. Ayan, so dito sa likuran ng aming bigas, yung kahon ng aming bigas, meron kami ditong nilalagay na mga electrical supplies. So kung nakikita nyo, ganito siya. Ganito ang pagkaayos niya. Yung mga luma kong tray, ito yung nilalagyan ko ng mga ganito. So ngayon, meron na akong organizer. Pwede ko na siyang mai-arrange, pati itong mga Armac na tape, pati pa yung ibang nakalagay sa garapon. Ayan, pwede ko siyang ilagay dito sa aking nabiling organizer. So dito sa ilalim, ayan oh, meron kami mga faucet. Ano to? Tingnan natin. Ay, yan. Ayan, ayun. Receptacle. Ayan, meron tayong ganyan. Pero ito, hayaan na lang siya na nakalagay sa box. May mga ilaw din tayo dito. Ayan. So, ang binebenta lang namin ng mga electrical supplies ay ito lang talaga yung mga hinahanap talaga ng mga suki, mga customer. Pero yung mga hindi mabenta, syempre, hindi tayo bibili. Yan, may mga ano pa pala kami. Oh, ganito. Hindi ko alam kung anong ano nito, anong pangalan nito.